Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens! Welcome back to my channel. Nais ko lang i-share ang nangyayari noong within one hour nung pagka-launch ng Moonlight ng S B nineteen. Grabe, within one hour, naging top nine trending worldwide ang Moonlight at sa namakmak na thousand-thousand. Alam nyo ba, wala pang isang oras pag-launch ng Moonlight music video sa YouTube ay umabot na ito ng tweets ng forty-one point five thousand tweets.
Mga tweets.
Again, forty-one point five thousand tweets ang nakuha ng S B nineteen within one hour lang sa pag-release ng kantang uh, Moonlight sa YouTube. Kaya naman, di ba ang galing talagang the power of eighteens ang nangyayari. Dito pa, almost one million views na within two days ang kantang Moonlight. nine hundred thirty-three thousand views na. Kaya naman congratulations S B nineteen, Terry Zhong, Ian Usher at syempre guys, si Justin De Dios at Julian De Dios sa paggawa ng video.